Suriin natin ang mga dialekto o mga variety ng salita ng mga Pilipino. Dito tayo ngayon ay mananapat. Mananapat ay meaning ay sa Tagalog ay maghugas. Yun ay sa Bolinao yun. Bolinao word yun na maghuhugas. Maghanap pa tayo. Oh, yun. Yun oh. Kalugong. Kalugong. Kalugong ba yun? Search ko muna kung kalugong yun. Tawag sa sombrero sa Ilocano. Kalugong ba yun? Search natin. Ayan na nga. Kalugong. Sa Ilocano ay kalugong. Yun ay sombrero. Hanap pa tayo, guys. House tour ah. Yan ang aking bisikleta. Oh! Ito na nga ang pangatlo. Bubon. Sa Ilocano word yun. Yun ay balon. Ano pa tayo, guys? Saan kaya ako punta? Sa babali kaya? Ah, babali. Sa salitang, anong salita na yun? Ilocano yata yun eh. Wait lang guys ha. I-search ko lang. Search ko kung babali ba yun. Babali. Para akong ano dito ah. Babali. Sa Bolinao word yun. Bolinao. Ang babali. Mag-isa ko lang dito sa bahay. Baka may anyani. Anyani! Anyani ba yun? Anyani. Anyani. Yun ay multo. Mag-isa ko lang dito sa bahay. Baka may anyani. Anyani! Yun ay multo sa Tagalog. Ano pa? Maghanap pa tayo. Baka mayroon pa tayong mahanap. Ito, agong. Ilong sa Tagalog. Yun ay Ilocano. Lapayag din. Ilocano din.
Ano pang mga mahanap natin dito na pwedeng i-translate? Wala na akong maisip ah. Oh! Ayun oh. Danum. Sa salitang, ano na yun? Salitang Ilocano. Nangamot kayong araw na to. Nangamot, mainit sa salitang Bolinao. Yun lang guys, wala na akong maisip eh. Nangamot na eh. Ang hirap mag-isip pag nangamot.